Ito pangarap ko talagang ano, helmet. Uy, Evo, four seven ninety-five oh. four seven ninety-five lahat oh. Ganda rin na ito. Ito magkano? Ito five thousand. Mas mahal. Tingnan ko lang. Tingnan ko lang yung ano niya. Loob. Yung price nito? four thousand seven. Hmm. Basta tingnan ko lang yung ano nyo ah. Ah, pareho ah. four three nine. Boss, yung bang Ryzen saka Evo magka ano yun? Isang ano lang? Maganda rin. Oh. Bigat din pala. Eh. Magkano yung... Di ba meron silang sinasabi nga? Carbon. Eh. Ah, ukit yung ano. Yung Evo, nakalutang. Ganda pala na ito. Saka magaan pala siya, no? Magaan siya, mama, no? Compare sa ibang ano. Magaan nga siya. Sarap sana nito. three five. Hanggang ngayon na lang yung ano. Eh mga tol, parang gusto ko nang bumili ng helmet. Kaya lang, problema natin yung ano eh. Paano ba to? Nagkasabay-sabay na yung gastos. Kailangan ko pa pala kumuha ng lisensya. Tapos yung motor ko pa, yung makina, kailangan ibaba. Ano bang unahin ko dito? Kulang ang pera, mga tol. Problema ko. Dito muna tayo sa ano. Dito muna tayo.